Matapos naming ipalabas ang istorya ni Jojo de Carteret, ang Filipino-Australian na natagpuang pagala-gala sa Muñoz Market taong 1985, na sa tulong ng ating programa, makalipas ang mahigit 3 dekada, nahanap ang kanyang ina na si Herminia.
Are you Jojo? I am Herminia.
Marami tuloy ang nabuhayan ng loob sa kwento ni Jojo. Hangad din daw nilang makita ang mga kamag-anak nila. Ang isa sa mga Pilipinong ito, halos 11,000 kilometers ang layo mula sa Pilipinas. Narito sa pinakahilagang bahagi ng United Kingdom, sa Scotland, ang 42 anyos na si Amly.
Na-inspire talaga ako nung napanood ko yung segment nila Nanay Herminia and Jojo o Joel. Talagang nakaka-touch. Lalo na yung message ni Joel na you should never lose hope. You should keep trying. Talagang it hits something in me na why not do the same? I mean, kung nangyari sa kanya yun, he's like 30-something. I'm just 40-something. <laughs> Baka may pag-asa pa.
10 taon na siyang accounting clerk at 20 taon na rin kasal sa German na si Norbert. Meron na silang isang anak na lalaki, si Sean. Bagamat nakita na ni Amly ang kanyang Prince Charming dito sa Scotland at may masaya na siyang pamilya, sadya pa rin daw may kulang. Si Amly kasi hindi pa nakikilala hanggang ngayon ang kanyang tunay na ina.
Medyo mabigat sa pakiramdam. Sorry. Kasi nung panahon na yun, talagang alam ko na na ampon pala ako. Wala akong ibang napagsabihan. Gustong-gusto ko mang ungkatin yung tungkol doon. Hindi ko magawa kasi natatakot pa ako na baka mapagalitan ako. Baka iniisip ko yung pakiramdam nila na bakit ko pa uungkatin yung tungkol doon.
Kaya sumulat siya sa ating programa.
All my life, I have longed for the moment that I can be reunited with my Filipino family. Please help me din po. It would mean so much to me.
Si Amly, katulad ni Jojo, isa rin daw ampon. Ang kinilala niyang mga magulang, sina Antonio at Josie o ang kanyang Mama Josie na nakatira ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan.
Manikurista raw si Josie noon sa isang parlor sa Ermita. Isa sa kanyang dating regular na customer na naging malapit na rin daw niyang kaibigan, ang tunay na ina ni Amly, na nagngangalan daw na Edna. Hirap daw magkaanak noon si Josie at ang kanyang mister. Kaya biniro raw niya si Edna na ampunin na lang niya ang ipinagbubuntis nito noon. Pero si Edna hindi raw pumayag.
Oo, gusto ko na rin magkaanak, kaya lang wala namang maibigay, hindi pa nabibigyan ng Diyos. Kaya sabi ko, Edna, akin na lang yung anak mo, yung binubuntis niya. Sabi niya, wag, mayroon tong tatay.
Nakilala rin ni Josie ang ama ng ipinagbubuntis ni Edna. Empleyado raw ito sa Embahada ng Amerika at isa raw mulato.
Sabi niya, Josie, ito yung tatay. Oh. Nasa pintuan lang siya. Gina niya, ito yung tatay. Sabi ko, hi. Sabi ko naman sa tatay. Maitim din siya eh.
Hanggang noong July 11, 1974, nanganak daw si Edna ng isang sanggol na babae sa Manila Doctors Hospital.
Sabi gano'n nung kasama niya, ate, nanganak na si Edna. Ay, anong anak? Babae. Mabuti. Sabi ko, di wala na, di na kami nag-ano na Edna, di magkikita. Bumalik na naman yung kaibigan niya. Bibigyan na lang daw sa'yo yung anak ni Edna. Sabi ko, hindi bibigyan yun kasi may tatay daw yun, sabi ni Edna. Sabi niya, hindi, ibibigay niya na raw sa'yo.
Isang linggo matapos manganak ni Edna, bigla itong dumating kina Josie. Pumapayag na raw itong ipaampon ng kanyang anak. Gusto raw ni na Josie na bigyan ng panibagong pangalan ng sanggol, kaya mula sa pangalang Evangeline, ginawa niya itong Amly.
Yung asawa ko ayaw ng mahabang pangalan. Gusto niya yung madaling isulat. Ayun, ang binigay niya amin kasi Antonio siya eh.
Isang kayod, isang tuka lang daw noon sina Josie. Bukod sa pagmamanicure, umaasa rin lang sila sa pamamasada ng kanyang mister.
Taxi driver, tapos family driver, ganun siya. Jeepney driver, kung anong available na mapapasukan na pag nawala na isa, meron na naman isa. Yun lang ang binuhay namin sa dalawa kong anak na yan. Trabaho rin ako, lalo na medyo malalaki na sila, high school na sila. Tatrabaho ko noon.
Pero kahit hirap sa buhay, sinikap pa rin nilang bigyan ng disenteng pamumuhay si Amly. Itinuring na tunay na anak.
Mga pamangking ko, di siya yung inaano, lahat siya. Inaano. Pero si Ami kasi mabait din. Pag pumunta sa abroad yan, lahat din yung pisa niya, binibigyan niya, may pasalubong siya.
Pero ang kanyang anak-anakan, nasaksihan din niya kung paano ito tinukso-tukso ng iba.
Eh, siyempre, nagagalit ako, tsaka naawa ko sana ako. Nasusumbong din naman siya eh. Sabi siya, negra. Sabi niya, inggit lang sila sa kulay mo. Sabi ko, huwag mo silang pansinin.
Kwento naman ni Amly, suportado man siya ng kanyang mga magulang, dumating sa punto na nahirapan na siyang maghanap ng kakampi. Nung nagtrabaho na noon sa Saudi, ang mga kinilala niyang ama't ina. Dahil dito, si Amly umabot pa sa puntong nagtangka siyang magpakamatay.
Wala na nga yung tunay mong mga magulang. Wala pa rin yung mga taong kumupkop sa'yo. Mahirap talaga ng panahon na yun kasi nga wala akong masabihan ng problema. Parang tiniis-tiis ko na lang, tas hindi ko na kaya. So, kumuha ako nung parang blade.
Kinanyang-ganyan ko pag malungkot ako. Kapag nagagawa ko yun, parang nalalabas ko ba yung emosyon ko.
Pero sa paglipas ng panahon, ibinaling na lang niya ang pangungulila sa pagkanta.
Nag-focus na lang ako dun sa pagka-choir namin. Talaga naging magandang impluwensya sila sa akin. Marami akong naging kaibigan doon. Marami mga nanay na mga kaibigan ko. Sila yung mga naging parang tumayong nanay sa akin. So, naging magaan.
Kinalaunan, naging professional singer si Amly. Kumanta pa sa isang hotel sa Malaysia kung saan niya nakilala ang kanyang German na mister ngayon na si Norbert.
Mabait siya. We got to know each other. Yung time na madidistino na kami sa ibang lugar. So that means, bye-bye. So doon na siya nag-decide na, ooh, gusto ko pala na siya. Parang ganun <laughs> siguro.
Nahulog ang loob nila sa isa't isa. Nagpakasal at bumuo ng pamilya. Taong 2003, nag-migrate na sila sa Scotland. Hanggang nitong 2012, nakumpirma ni Amly sa kanyang mama Josie mismo na hindi sila ang mga tunay niyang magulang. Kinalaunan, nagdesisyon si Amly na ipahanap ang kanyang tunay na ina. Pero dahil nasa Scotland siya, ang kanyang mama Josie ang nagsimulang mangalap ng impormasyon dito sa Pilipinas tungkol kay Edna, ang babaeng nagpaampon sa kanya kay Amly.
Nagpunta rin kami dyan sa nila doktor. Pero ayaw ibigay sa amin yung ano, eto na ako yung may-ari ng pangalan, yung may-ari yung pinanganak dito eh. Hindi nga ho po pwede, sabi ng mga doktor doon. Hinanap ko naman yung mga kaibigan ko. Wala na kami ano kay Edna eh. Hindi ko na sila nakita.
Kami naman ang susubok na makakuha ng anupamang detalye tungkol sa ina ni Amly. Nito lang linggo, matapos sumailalim sa tamang proseso at patakaran ng ospital, tumungo ang aming team sa Manila Doctors Hospital kung saan daw isinilang si Amly noong July 11, 1974 sa ilalim ng pangalang Evangeline.
No, after na ma-search namin based dun sa request ninyo, no, dun sa mga documents na na-present ninyo sa amin, we found one possible match.
Noong July 11, 1974, walang sanggol na isinilang na nagngangalang Evangeline. Pero meron silang record ng bata na isinilang sa parehong petsa na ang pangalan, Eva Gilaran. Ang pangalan ng ina, Edna. Edna Padilla Gilaran. Siya na nga kaya ang hinahanap na ina ni Amly. Para matunton kung nasaan ang Edna na nakasaad sa hospital record, lumapit ang aming team sa NSO at doon napag-alaman namin na may isang nagngangalang Edna Padilla Gilaran Morel na ikinasal daw sa isang Amerikano May 1976. Hinanap namin sa social media ang nasabing Edna Padilla Gilaran Morel. May nahanap kaming tumugmang pangalan, pero wala ito sa Pilipinas. Nakatira sa Imperial Beach sa California sa Amerika.
Kuwento ni Edna, meron nga raw siyang anak na babae na ang pangalan, Eva. Ipinaampon daw niya ito sa isang manikurista sa isang beauty parlor sa Ermita noong 1974. Ngunit 3 buwan daw matapos niyang ipaampon ang kanyang anak, binalikan niya ang parlor para bawiin sana ang kanyang anak. Pero wala na raw doon ang babaeng pinag-iwanan niya ng sanggol na si Eva.
Yung pinagbigyan ko sa kanya is katabi lang yung ng bar na pinagtrabahoan ko eh, beauty shop yun. Sa kanya ako laging nagpapamanicure or put makeup on. Pero nakalimutan ko na yung pangalan nung pinagbigyan ko eh. Iniisip ko baka inuwi niya na yung anak ko sa Bicol dahil that's what I heard from her na taga Bicol siya. Saan ba naman ako sa Bicol pupunta?
Dito na nagdesisyon si Edna na tuluyan ng lumayo sa Maynila. Sa Olongapo siya nanirahan, nagtrabaho sa isang bar kung saan nakilala niya ang kanyang dating asawa na si James. Taong 2004, nung tuluyang lumipat ng California si Edna. Sa ngayon, kasakasama niya rito ang kanyang anak. Kahit maayos na ang kanyang buhay dito sa Amerika, hindi pa rin daw niya nalilimutan ang kanyang anak na si Eva. Samantala, para kumpirmahin kung ang nahanap ba naming si Edna ang tinutukoy ni Josie na ina ni Amly, ipinakita namin kay Josie ang mga litrato nito.
Ang buhok niya ano, nung magkakilala kami, hanggang dito eh.
Hmm, mahaba.
Oo, hanggang dito.
Dahil nag-aalangan si Josie na siya nga ang Edna na tinutukoy niya. Nito lang Biyernes, sa pamamagitan ng Skype, pinag-usap namin ang dalawa.
Kilala mo ba ako, Edna?
Hindi ko na po matandaan talaga eh.
Nagbigay ka ba ng bata?
Opo, doon po sa Ferguson, sa may beauty shop ni Bitchy ba yun? Bitchy Beauty Shop?
Hindi tatandaan mo pangalan ko.
Hindi nga po eh.
Anong bata ba binigay mo?
Babae po.
Ano ba yung asawa mo?
Boyfriend lang po yun, yung tatay ng anak kong pinamigay ko, nagtatrabaho sa US Embassy. Amerikanong itim. Pero pinanganak ko yan siya sa Manila Doctors Hospital. Ang pagkaalam ko po eh, parang naisabi ko nga po yata yun. Nung pinamigay ko yan si Eva, nasabi ko yung kung saan ko siya pinanganak. Pinamigay ko yung anak ko sa kanya kasi yun nga, hindi ko nga kayang buhayin yung anak ko dahil nga sa bar lang ako nagtatrabaho.
Edna, ako nga si Josie.
Po? Okay.
Okay naman ang anak mo nasa Scotland.
Oh.
Nandito ako sa Pilipinas, pero nasa Scotland siya.
Oo.
Ano ba masasabi mo? Hindi ko pinabayaan ang anak mo.
Maraming maraming salamat po.
Okay rin naman ano ang anak mo. Hindi ko itinuring na iba ang anak mo.
Nakikita ko po.
Nahanap ka rin niya. Mabuti nakita ka na. Nakita ka na namin. Salamat sa kanila na silang nagtiyaga na maghanap sa iyo.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa iyo. Matagal ko na po hinahanap yung anak ko, hindi ko lang po matagpuan. Sa puso ko, alam ko na ang anak ko ay nasa mabuting kalagayan. Sabi ko sana huwag naman ako gayahin ng anak ko. <laughs>
Kahit daw, ano, yung hindi ako yung nanay niya. Ako rin natuturing niyang ina dahil ako yung nag-ano sa kanya. Pero Edna, okay lang. Kung ano, kung magkita kayo, di wala siguro naman wala magbabago.
Maraming maraming salamat po ah.
Edna, eto na yung anak mo.
Oo.
Eto na yung anak mo.
Kamukha ko.
Kamukha raw kayo ni mama mo.
<laughs> Thank you talaga, Ate Josie. Salamat. Anak. <laughs> Sorry. Sorry talaga. <laughs> Oh my God. Sorry, anak ko. <laughs> Ate Josie, thank you. Maraming maraming salamat po talaga. <laughs> Anak ko, sorry. Alam ko na hindi ka naman pababayaan ni Ate Josie eh. Kaya tignan mo naman yan. Oh my God, you are in good hand. Oh, thank you. Salamat. Sorry talaga anak ko ah.
How many times did you look for me?
My whole life, I do. Hindi ko alam kung saan ako maghanap sa Bicol. But I know that you were in Bicol. Kasi ang alam ko talaga si Ate Josie ay taga Bicol. I just don't know where, what part in Bicol.
Okay na tayong tatlo, no?
Ma, salamat!
Yeah.
Thank you po, Nanay Josie, sa pag-aalaga niyo po sa kapatid ko, sa ate ko.
Salamat din naman sa anak ko kasi naging mabait na anak yan at saka hindi ako pinababayaan.
Thank you. <laughs> Salamat. Alam ko mahirap sa loob mo itong ginawa mo, pero <laughs> prioritize mo pa rin ako kaya <laughs> talagang salamat, ma. Alam ko napakahirap sa loob mo to. Alam ko yan kasi syempre matagal ko nang gustong malaman yung tungkol sa tunay kong nanay. Syempre ayoko rin masaktan yung loob mo kaya talagang maraming maraming salamat din, ma, dahil binigyan mo ako ng tsansa.
Mahal kita kaya ganyan. Lahat na lang nagpasakripisyo. <laughs>
Thank you, ma. Di mo sa akin pinagdamot yung tsansa na to na ano, ikwento lahat-lahat kung saan ba ako nagmula. <laughs> Salamat, ma. <laughs> I love you. I <laughs> must be the luckiest person on earth <laughs> to have such wonderful moms, two moms. <laughs>
Sa huli, pinag-usapan ng dalawa ang planong personal na magkita.
Sigurado ko we can make a way, 'di ba? So we'll make a way to make this happen.
Sa iba't ibang mga kadahilanan, marami sa atin nawawalay sa kanilang pamilya, mga kadugo. Pero saang sulok man sila ng mundo, mapadpad, basta't may pangungulila at may kailangang punan, ang mga pusong naghahanap magkikita.
I must be the luckiest person on earth <laughs> to have such wonderful moms, two moms. <laughs>